Grabe, meron pala rito sa Antipolo na heated pool at kung napapansin nyo, umuusok-usok pa yan mga sadik. Hindi ka na matatakot maligo paggabi at saktong-sakto sa matanda at bata itong pool na to. What's up mga sadik, Tom T V is in the house again. At kung mahilig naman kayo sa heated pool mga sadik, hindi na kayo pupunta ng Laguna dahil dito lang yan sa Mattari Resort Antipolo. Mararanasan nyo na yan. Nagsiserve sila ng pagkain, maganda yung vibes kasi Japanese vibes. May coffee shop sila sa loob at ang kagandahan nito, may free van service pa sila. Good for fourteen packs, six kilometers away. So sa ibang detalye, nood lang tayo. Let's go! So dito naman tayo mga sadik sa room ng Osaka dito sa may Mattari Resort. Silipin natin. Tignan nyo kung gaano kaganda to. Yan, kung napapansin nyo mga sadik, napaka-solid ng paligid yan. Oh. Napaka-minimalist lang ng kanilang room. Kung ano lang yung kailangan, yun lang. Napaka-solid. Ang ganda oh. Kagandahan din yung mga sadik, meron silang T V, may karaoke, tapos may P S four. Yan. May aircon na rin. So, ito yung C R naman nila mga sadik. Yan. Sa comfort room, basic lang itong meron dito. May lavatory and then may toilet. Tapos, meron din silang shower. May mainit, may warm and cold, ayan. Tapos, may libre silang conditioner and body wash. Bango, men. Tara. So, dito muna tayo after neto. Papakita ko sa inyo yung ibang amenities nila sa labas. Tara. Pagkatapos nito, ito yung pinakang dining nila mga sadik. Ang kagandahan nito, nakaharap tayo mismo sa heated pool. Yan, umuusok-usok pa. Malawak pala mga sadik. Tapos may griller din. Pwede kayo mag-ihaw dito mga sadik yan. Ihaw kayo habang meron dun ano. Hagis yun. <laughs> So kung napapansin nyo mga sadik, medyo umuusok yung pool kasi ito yung pinaka nakita ko lang sa Antipolo na resort na merong heated pool. So napakalawak niya at the same time, kung lamigin kayo at umuulan, gusto niyo mag-swimming, makakapag-swimming kayo. Bali yung pool dito tatlo. Isang heated pool, isang warm pool, tsaka isang uh, kiddie pool. Pero malaki yung mga pool na yung mga sadik. Sa mga may hilig naman mag-coffee dyan mga sadik, meron sila rito coffee shop. Itong Kick Off Coffee. Ayan, ito napapansin nyo. Pwede kayo umorder dyan. Ang mga coffee nyo, paboritong coffee. Mga restroom, may mga restroom naman.
Ang dami.
Marami. Kaya huwag kayong mag-alala. And then yung mga cottage. Tsaka ano siya, naka-cover siya ng mga puno. Kumbaga, hindi ka bilad sa araw pag summer.
Dito tayo daan.
So ganito yung mga kanilang kubo. Malawak din yan. Yung ibang details ng mga presyo ng mga kubo, mga sadik, ilalagay ko na lang yung Facebook page ng Mattari para mag-inquire kayo. Ito yung pang-adult mga sadik. Yan.
Medyo mataas yung, ay, medyo malalim dito, six feet. Doon sa kabila kasi sa heated is four feet lang dito, six feet. Dito naman yung pang kiddie pool yan. two feet yan mga sadik. Malawak din. Lawak ng pang kiddie pool nila oh.